Rescue team sa aso, ayan. Oh. Rescue team.
Ano yan? 5,000 views.
Ayan.
Iksiyan nyo lang yung kadena.
Ito yung mga aso. Ayan. Kita natin. Kawawa na. Ayan. Ito pa isa.
Stopper!
Tanging planggana na lang ang kanyang ano.
Stopper!
Ayan. Ayan. Ginawa natin siyang bahay. Ayan. Oh. Ayan, para hindi siya mabasa. Kami, tapos ng bahay. Ayan. Ayan, oh.
Quality house yan.
Oh, isa naman. Ayan. Gagawa ng mga batang rescue team. Ayan.
Batang may laban.
Ayan.
Basta
Sanay ito sa ano, Boy Scout. Madalas itong magkakamping. Ayan.
Ayan na, sinisimulan na nila.
Ito na lang, Cyrus, oh.
Yung kabila, yung kabilang bahay.
Cyrus.
Sinisimulan na.
Buhatin natin pag ano, no.
Oh, ang dami lang antik dito.
Yan. Yan.
Malaki-laki yan eh.
Buhatin na.
Mahaba.
Kaya buhatin natin yan.
Tanggalin ko lang to. Huwag na.
Huwag na.
Buhatin nyo na.
Yan, buhatin natin.
Saan bubuhat?
Yan.
Naalis na niya. Nice. Nag-iba ang isip nila, guys.
Yan, mga katabi.
Buti may bukal dito. Ang sarap uminom dito.
May bukal doon, may bukal.
Gawa kami ng bahay ng aso.
Tres. Nasa na ako doon, tres.
Diyan. Ay, si Timba. Kalasin nyo muna yung bahay ng aso. Then, ano guys. Masyadong madami langgam dito. Nice.
Nice one. Ito, ayan. Uy, huwag mo na dublihin. Dito na.
Hindi, gilid lang to eh.
<laughs>
Pang unang yan, ano yan, tatanggalin ng aso.
Hindi na nag-gym yung aso eh. Ah, si Katami na. Titirada. Nice.
Unang buslot.
Unang pukpok. Biyak agad.
Galing. Mason na mason talaga.
Kaya na, supot na supot, ano.
Tututu. <laughs> Ayun na, pinatungan na ng foam guys. Para ba di pumasok yung ano guys? <laughs> Yung tubig ba?
Hawakan mo, hawakan mo. Tuloy. Hawakan mo, dulo.
Anong gawin mo dyan? Ayan, pako.
Kinumutan na, kinumutan para di lamigin. Kumot yan.
Pako, pako.
Baka nagselos yan, kay Ray. Yung isa, may higaan. Isa wala.
Hindi, lalagyan natin yan. Ano, pako.
Hindi na lang kayo na pako. Wala na kaming pako oh.
Dito, Teres. Ito, kuya, Ray, isa dito, Res.
Kaya na yan, kahit hindi.
Ako dyan ah. Sandali lang yan, yung ipil na yan.
Tagal-tagal din yan. Wala na bang ano doon? Pang dubling bubong. Yan, pulutin mo yung pako.
Ano mo sabi?
Ano to? Huwag.
Walang lasa yan. May bukal dito.
Hindi, pwede na yan. Tapos ito, kapiraso.
Ito siya.
Nice. Huwag ka na nga magtampo. Ang kulit-kulit mo.
Oo, hindi. Ganyan, ganyan.
Magaling sila guys, magaling. Rescue lang sa mga aso yan.
Oo, hindi. Makaputol ng saging.
Nice!
Kaya, kaya na ako isang saging.
May nagnanakaw po yung saging guys. Ayun o.
Huwag na ako na lang, isa pa.
Magnanakaw na lang, iisa pa. Wala talaga, palpak talaga siya.
Tignan natin kung hinog.
Taka, hinog. Ilagay mo sa ano. Painugin mo, taka. Ano mo? Ganti ng api.
Atras-atras mo pa doon. Para lusot ang tae.
Ano yan? Putol-putol na nga lang, alakihan mo pa ng siwang.
Kuha ang tubig. Yan. Linis mo yung higaan ng aso. Lahat yan.
No, lagay mo dun.
Okay, Lolo Bron. Nice, Lolo Bron.
Patong mo sa isa, oh.
Iatras mo pa.
Sabi na yan, nandito ako walang tulo eh.
Bigyan mo yung loob.
Pasok ka na.
Kaya kuha ang ano, tubig.
Ano yung bahay niya?
Buhusan mo yung mga higaan ng aso, marumi oh.
Ayos.
Kaya mo na.
Walipax, mga katami.
Hugasan natin yung mga ano ng ano.
Ayos na yan.